Sa isang maliit na baryo, sa ilalim ng nag-aapoy na araw, may isang ginang na nagngangalang Maria. Siya ay may apat na maliliit na anak, na lahat ay mga batang lalaki, at sa hirap ng buhay, siya ang nagsisilbing ilaw ng tahanan. Ang kanilang maliit na kubo ay gawa sa kahoy at yero, na madalas ay tinatangay ng hangin at ulan, pero sa loob nito, punong-puno ng pagmamahal at pag-asa. Madalas na makikita si Maria na abala sa paghuhugas ng mga damit habang ang kanyang mga anak naman ay naglalaro sa loob ng bahay. Ang mga tawanan ng mga bata ay tila musika sa kanyang pandinig. Kahit na sa likod ng kanyang ngiti ay nandoon ang takot at pag-aalala. Wala silang sapat na makakain at madalas ay nagugutom ang mga bata. Pero sa kabila ng lahat, hindi siya sumusuko. Isang umaga, habang siya ay nag-iigib ng tubig mula sa poso, nakatagpo siya ng isang matandang babae na may mahahabang puting buhok at may suot na makulay na damit. Ang matanda ay may dalang basket na puno ng mga prutas at bulaklak.
Bata, bakit ka malungkot?
Tanong ng matanda. Wala po kaming makain at iniisip ko kung paano ko mapapakain ang mga anak ko. Sagot ni Maria, ang kanyang tinig ay puno ng panghihinayang. Sa mga mata ng matanda, nakita niya ang isang liwanag.
Bibigyan kita ng mahiwagang butil, itanim mo ito sa inyong bukirin, siguradong magkakaroon ka ng sapat na pagkain.
Sa una, nagduda si Maria, ngunit sa kanyang kagustuhan na matulungan ang mga bata, kinuha niya ang butil at itinanim ito. Araw-araw, dinidiligan ito ng kanyang mga luha ng pag-asa at pag-alala. Sa pagdaan ng mga linggo, isang napakagandang halaman ang tumubo, puno ng mga bunga. Sa wakas, nakatikim ang kanyang mga anak ng masustansyang pagkain. Nang makita ng mga tao sa baryo ang kanyang tagumpay, nag-aalok sila ng tulong at sama-samang nagtrabaho ang buong komunidad. Unti-unting umunlad ang kanilang buhay, at si Maria, mula sa isang nag-iisang ina na puno ng takot, ay naging simbolo ng lakas at pag-asa. Ang mahiwagang butil ay higit pa sa pagkain. Ito ay nagbigay sa kanya ng bagong pananaw, at ang kanyang kwento ay umabot sa mga puso ng lahat. Naging inspirasyon siya hindi lamang sa kanyang mga anak, kundi sa buong baryo. Sa kabila ng hirap, natutunan nila na sa pagkakaisa at pag-asa, kayang lampasan ang anumang hamon. At habang ang araw ay patuloy na sumisikat, patuloy din ang kwento ni Maria, isang kwento ng pagmamahal, lakas at pananampalataya.